Ayan mga apo, kaya nga, kagaya nga ng naunang sinabi ko, na very powerful ang Bible. At natutuwa ako kasi yung daughter ko kasi very supportive siya sa pagbabasa ko ng Bible. Binigyan niya pa ako ng markers. Ayan, sa kanya galing to. Kasi nakikita niya na nag-highlight ako, kaya binigyan niya ako ng ganito. Kasi nga, sa pagbabasa ko, meron kasi akong mga, ewan ko, pero siguro lahat naman, kapag may nakita na nakakapagpatibay na verses ay hina-highlight na kagaya nito. Ayan, ito kasi yung mga nagustuhan kong ano dito eh, advice. At yun nga.